Matagumpay na nailunsad ng Bangsamoro Human Rights Commission ang Children Ombud Guidelines sa Vilo Elementary School noong ikalabing isa ng Abril taong two thousand twenty-four. Para sa mas matibay at tamang pangangalaga sa karapatan ng bawat batang Bangsamoro, ang Children Ombud Guidelines ay naglalayon na mabigyan ng tamang tuntunin ang pagsasagawa ng imbestigasyon sa mga kasong nasasangkot ang mga minor de edad. Ikaw ba ay biktima o naging saksi sa paglabag sa mga karapatang pantao? Ang Bangsamoro Human Rights Commission ay laging nakahandang tumulong at makipag-ugnayan. Maaaring magsumbong o pumunta sa pinakamalapit na B H R C Provincial Office sa inyong lugar para sa agarang aksyon. Pagpalain Bangsamoro, KawagibForAll.